Chat.
Merong ano, merong ginagawa sila, i-stack lang, tapos naka-ano na.
Ito iba yun.
Meron din dati, hindi ko na alam kung saan. Ay, umorder ka din ng juice.
Ate. Titikman mo yung juice tapos.
Mm-mm.
Ang bango ng orange.
Okay, so hindi natin maaabot na. Here na!
Yan ang masarap.
Tikman mo muna, ma. Tikman mo muna.
Okay. Try na natin.
Yan ang masarap.
Kaya ate free yung orange.
Ito yung mas masarap sa'yo.
Dapat may kutsara na, ano?
Tikman mo yan.
Okay, walang reaction. Iyon, kunyari masarap.
Parang ano lang siya, parang, alam mo yung may pandan, tapos honey, honey, ah, na binabad nila doon, natural talaga.
O, tikman mo na yung juice niya.
Aba.
Ah, one to ten is, so tingnan natin yung sabaw niya, yung pinaka-juice niya.
Hindi, titikman mo muna.
Ah, kumbaga sa ano, itong pinaka longgan niya, uh, ganun ang lasa niya, hindi siya matamis na matamis, tama lang.
Juice. one to ten.
one to ten, eight. Hmm.
O, yung orange ma, tikman mo na ito.
Itong orange, so titikman natin tong
Ah, ganun pala ang longga.
Hindi ako kumakain ng
orange. So alisin muna natin to. Pero alam nyo, ang sosyal ah, sa sixty-nine bahts. Meron pa silang mga decorated. O, di ba? Titikman natin. So, so ito juice.
Dito super tamis.
Open natin to.
ten out of ten.
ten.
Wow, talaga naman. Okay. So, haluin natin. Ito natural orange juice.
Ah, lasang-lasa mo siya. Na orange lang talaga. Wala siya lah-, wala siya kahit na honey, hindi nila nilagyan. Tapos ice lang. So malalasahan mo talaga yung ano niya, yung talagang, alam niyo yung, yung ma-, mapipil ng dila niyo yung, yung, oo. Yan. one to ten, siguro nine sa akin.
Ay, sarap na.
Mm.
Okay, okay.
Okay. So, dito lang sulit na yung sixty-nine nyo, sixty-nine baht nyo.
Okay. Saan ba to?
Ah, dito na bibili yan sa ano, ah, Platinum, sa Platinum at saka sa Les Sapsiam.
Platinum Mall? Sa loob, sixth floor?
Ayan. Hahanapin nyo lang yung lahat ng natural juice, lahat ng klaseng prutas, meron sila. Okay.